Alam nyo ba, ang ating katawan ay mayroong humigit kumulang na six hundred na kalamnan o muscle. Kaya't napakahalaga na gawin natin ang regular na ehersisyo para mapanatiling malakas ang ating mga kalamnan. Ah, kaya pala napakahalaga sa atin ang araw-araw na makapag-exercise tayo. Bakit kaya? Kung gusto mong malaman ang sagot, inilagay ko na sa description. Babasahin nyo na lang. Maraming salamat. Bye-bye! Sana makatulong sa inyo ito na malaki.